Hello everyone! Ako nga po pala si Janet. I'm a mama of two and living here in the Netherlands. Last Saturday nga pala ay naisama ko nga pala kayo sa birthday ng isa kong kaibigan. So this time is Sunday. After ko nga mag-work ay may aatinan ulit tayo na birthday party. Medyo may kalayuan ito sa atin. Mga isang oras ang drive o travel natin papunta dito sa Rotterdam. Bali, yung kaibigan ko nga rin pala yung may-ari ng restaurant na ito. Located ito sa center ng Rotterdam. So if you are looking Filipino food or dishes or anything na pwede mong matikman dito, i-search nyo lamang yung Tasty Dishes dito sa Rotterdam. Madali lang naman siya mahanap. At very accessible naman yung mga transpo natin dito. At pwede rin kayo mag-grocery dito after nyo kumain. Sa baba nga pala ay meron pala ditong place na pwede rin kainan. So this time nga ay dito nila sinelebrate yung birthday ng anak ng aking kaibigan. Kasi open pa rin po ang restaurant para sa mga ilang customer na gustong kumain. Grabe, mafe-feel mo talaga dito na nasa Pilipinas ka. Pero mo, may karaoke nga pala dito. O, di ba? Napaka-complete package. Yung busog ka na at mapapakanta ka pa talaga. Di ba? Feel na feel na nasa Pilipinas ka. So sa mga oras nga palang yan ay kinakantahan nga pala namin si Stefano. Bali, isang taon na nga pala siya. At nag-iisang anak siya ng aking kaibigan. Napaka-cute nga ng batang ito. Ang hindi kong halang na nabuhat dahil nga inaantok at baka umiyak lang sa akin. Sobrang daming ng pagkain na inihanda dito. Talaga naman yung mga pagkain ay masasarap dahil ang chef din po nila ay isang Pinoy. Tingnan niyo naman ang bunso ko. Sarap na sarap sa kanyang fried chicken. Bali si Sarah ay walang ganang kumain dahil bago po kami umalis ng bahay ay pinakain ko muna siya ng tanghalian dahil 2 o'clock po nag-start ang birthday party. At ito pong pala restaurant nila ay meron din po palang palaruan. Pero imo bilang magulang nag enjoy ka na, at the same time yung anak mo rin ay nag enjoy. Niyaya ko nga dyan si Papa magkape dahil malapit lang naman sa amin yung palaruan kung saan naglalaro itong si Sarah.
So, pauwi na kami. Natapos na rin kami. Yeah, it's open. So, sobrang saya. And dito po yan sa Rotterdam. Ito po yung restaurant nila, yung Tasty Dishes. Sobrang sarap po ng mga pagkain Pilipino po na ino-offer nila dito. At the same time po ay maraming mga Filipinong kumakain, syempre. At ngayon nakikita nyo ay gabi na. So, hinintay na lang namin si Papa para i-park dito yung sasakyan kasi maglakad kami ng malayo. So, sobrang nag-enjoy ang mga bata. Si Sarah ay nagkaroon siya ng bagong kaibigan. So, yun. Sobrang enjoy at marami tayong Filipino na na-meet na for the first time. So, ayan, hinintay na. Ayan, parating na po si Papa. Ayan po yung sasakyan.